Hello mga mare! Ayan, nandito na naman tayo for today's video at tayo nga ay magluluto ng lumpiang togue. Ayan, at ayan nga, at ako'y nagpa-deliver ng mga gulay. Meron tayong sitaw, kalabasa, may binili rin ako sa pipino, meron tayo dyang karne, kalahating kilo yan, tsaka may togue syempre. And may isda rin tayo, dalawang klaseng isda, may G G tayo dyan at tilapia. Ayan. Stock nga natin yan mga mare. Ilalagay natin sa freezer para sa susunod na araw meron tayong pang-ulam. Ayan. At ngayon nga ang araw ay naisipan ko magluto ng lumpiang togue para hindi masira yung ating togue. Ayan. Nag-prepare na nga ako diyan ng karne. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. At syempre hinugasan din natin yung ating togue. Ayan. Hiwa na nga rin pala ako dyan ng sibuyas at bawang, maliliit lang na hiwa. Ayan. At ating uumpisahan na nga, atin nang gigisa muna syempre ang ating lumpiang togue. Naglagay na nga rin ako ng konting mantika. Ayan. Tapos ating lulutuin muna itong ating karneng baboy. Ayan. Syempre maliliit na hiwa lang yung ginawa ko para sa ating lumpiang togue. Sinunod ko na nga rin pala itong sibuyas tsaka itong bawang at ayan, palulutong-lutongin lang natin o pababrownin lang natin. Tapos yan, sunod na nga natin ang ating togue. Ayan, marami rin nga pala yung isang supot ng ano, togue. thirty-five pesos nga pala yung bili ko dun mga mare. Ayan, at nilagyan na nga natin ng pork cube para naman may lasa mga mare. Pork cubes nga pala yung nilalagay. Yun, kasi pork nga yung ating papanghalo. Ayan, at hinango ko na nga mga mare. Siyempre, para pag malamig-lamig na, ibabalutin na nga natin. Yan green nga pala, nakikita nyo na yan mga mare, ay isang pirasong sitaw yan na hiniwa ko. Wala lang, gusto ko lang lagyan. Ayan. At ayan na nga, nag-umpisa na nga ako mga mare. Tinanggal ko na isa-isa o pinagbukod-bukod ko na nga pala yung lumpiang wrapper. Ayan. Siyempre, ang tagal din yan bago matapos. Pinag-hiwa-hiwalay muna natin. Siyempre, at ating uumpisahan na nga ang balutin ng ating lumpiang togue. Ayan. At umpisa na nga natin. Siyempre, nag-set up, set up muna tayo ng camera. Naglagay rin tayo ng, ng ating ring light, pa ring light. Siyempre, tinanggal ko yung tubig, yung katas, yung sabaw niya kanina nung ginisa natin para hindi naman sumama sa ating pag, ano, pagbabalot. Ayan, at siya yung ginawa kong pang pandikit, kumbaga. Ayan. Ayan na nga, naumpisahan na nga natin balutin. Ayan mga mare. Ilang piraso pa lang yung nababalot ko, sabi ko sa asawa ko, ay lutuin niya na, magprito na siya para kami makakain na. Ayan. At sabi ko itong natitira, itatapusin ko lang at ilalagay naman natin ito sa freezer para may pang-stock din tayong pang-ulam para piprituhin na lang natin kapag gusto nating mag-ulam ng lumpiang togue. Ayan, at natapos na nga natin mga mare ang ating lumpiang togue. May natirang konti, okay lang yan at wala na tayong lumpiang wrapper.
Ayan, at ilalagay na nga natin sa ating tupper na ice cream. Char, ayan. Ang dami rin natin nagawa doon sa ano na yun, sa isang balot ng togue na yun. Ay, wari ko yung mga forty piraso ang ating nagawa. Ayan, at marami tayong maiuulam sa susunod na mga araw. Ayan. Ganun lang mga mare, pwede nyo namang gawin lahat tapos i-ref nyo na lang, hindi naman siya masisira kahit mga one week. Ayan na tayo na ngayon magprito ng ating pang-ulam ngayon. Ayan. Siyempre papakulo ka muna ng mantika at saka mo ilalagay. At siyempre naman, huwag mo lalaksan ang apoy para hindi agad masunog. Ayan. Asawa ko nga pala yung nagpiprito at ako nga ay nagtatapos pa ng mga natira na ibinalot. Ayan, at ayan na nga yung kanyang pinrito. Sabi ko malakas yung apoy niya. Sabi niya hindi daw. Ayan, at matatapos na nga at maya maya nga ay tayo kay kain na. Ayan, at gumawa na nga rin pala ako ng sausawan mga mare. Ayan, suka na may sibuyas at sili. Yun lang.